Magandang hapon po at sana naman kaya pupunta itong Tres Marias, oh. Bihis na bihis na naman yung Tres Marias. Oh, sana naman kaya pupunta itong Tres Marias, oh. Natawa yung dalawa ni Maite. Tawa po yung dalawa.
Wala, may cake bala.
Ah. John. Happy birthday. Happy birthday.
Okay, pasok na, pasok na rin na, pasok na.
Sabihin mo.
May candy yan, may candy.
Thank you po.
Wow, happy birthday. Nasaan may birthday?
Ayan na may birthday!
Ah.
Hindi kayo sinama ni Papa mo, ano? Hello! Bait naman.
Hindi pa may birthday, oh.
Sexy naman.
Bless, bless dito kay Tita.
Sexy, oh.
Nag-bless na, nag-bless na yan eh. Oh, bless, dali.
Anong Tito Ninong?
Ayan na. <laughs>
Ninong! Wala na si Ninong.
Ay, doon, mag-bless ka doon.
Vlog ka, oh.
Mag-bless ka yun, oh. Bless ka doon. May, may, dali na. Tapos mamasko ka dyan, uy. Magpa, dali na, baniya. Ay, may, may hiya. Hug, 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 hug.
Hug. Hug lang, hug.
Ah.
Hug mo naman, Ninita. Ba't ka nahiya?
Dali na, hug ni Nita.
Hug, hug.
Oh.
Hug, ti hug tita, tita.
Ah.
Ate May.
<laughs>
Angela.
Sino pa ang mga bisita mo? Tapos na.
Wala, kayo lang.
Tapos na agad?
Oo, tayo tayo lang naman eh.
O, kanina pa?
Bakit? Ano?
Galing dito sa Nabusing eh.
Nag, kanina pa kayo nagkainan?
P J?
Saglit lang.
Sabi nga eh.
Hindi alam yung generator, pinandar lang namin.
Alin?
Generator.
Generator na.
Sino na pa rito?
Natayo na sa Tarlac eh. P J.
Naparito na.
Oh, kala mo kayo lang. Special talaga kayo. Kayo lang ang, kayo lang pala yung bisita dito.
Hindi, ang dami ah.
Oh.
Ay, may mama.
Oh, sila lang yung bisita. Ang daming handa, oh.
Five po.
Kala ko pitong taong ka na.
It turns.
Dami handa ni Mona ah.
Ah, ano bang pusit oh.
Hmm, thank you.
Pusit yan, pusit.
Wow.
Ah.
Daming handa.
Ay!
Ano nagagalit, oh? Nagagalit sa'yo? Ba't nagagalit ka kay Mama John? Ah, nagagalit kay Mama John, oh. So, Mama John, ha?
Namiss sila si Mama.
Hello. Ayan, oh. Sayaw na. Sayaw ka nga una. Yung may birthday, sayaw ka, sayaw. Sayaw ka, sayaw.
Ingon. Ayaw sumama. Kain na naman kayo.
Ayan.
Ako nga, ako nasaan na?
May handa. Ilang taon na ba si Una? Ha? Ilang taon na?
Five.
Five? Oh, ikaw, ilang taon ka na?
Ilan, ilan taon na to si Mona? Ilan taon na? Ilan taon na si Mona? Ilan?
Magdala ng generator yun.
Diyan na?
Ah, baka yan na.
Kailan aalis sila, ano? Ah, baka yun yung sinasabi.
Kain lang kayo dyan, huwag kayong mahiya ah. Damihan ninyo, marami pa pagkain.
Ubusin nyo yan.
Oh.
Kayo na ang huli.
Oh, kasi ang huli, tayo magwawagi dyan.
Maghuhugas pa kayo pagkatapos. Oo nga.
Hmm, ayan, kanta.
Happy birthday muna. Ay, patay
Bilis na, ba? Ganyan yan.
Namat.
Hindi, ay, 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 sama si ma'am. Para ano.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mona. Happy birthday. Uy, thank you.
Oh.
Oh, blow na, blow, blow, blow.
Oh, ano yung ito? Blo mo.
Nakakaano, ano na.
Oh, oh, tagal eh.
Ay, one, two.
Wala na.
Happy birthday, Mona.
Ah.
Mm, si Monang, Monang, si Monang maliit. <laughs>
Parang si Angela rin kalaki.
O, yan na, kunin mo na.
Hmm.
Galing.
Oh. <laughs>
Mm.
Ayan, narito po kami ngayon sa... Ito po yung shop ni Sir Paul, yan. Ito yung sasakyan niya. At dito ginanap yung birthday ni Mona, isa rin po na
Ano natin dito?
kasama rin po sa P B Team. Ayan.
Away, away. Ito yung kauna-unahan niyang bahay na pinatayo.
Ah.
<laughs> Ito yung kauna-unahan kong project ng bahay dito. Tagal na nito.
Bahay kubo.
Hmm, tuta. Ay,
Oh, one, two, three. Ayan, oh.
Mahina kasi yung signal eh.
Oh, ang galing mo talaga.
ubusin niya yan eh.
Oh, paborito pala niya yung...
Maganda yung loob niya, rainbow.
Swerte naman kayo. Kayong tatlo lang ang bisita niya si Una.
Ano yan, parang na ganyan siya, parang nabanlag, gano'n.
Ah, ang galing ni Muna, sumayaw eh. Oh, umarap ka muna eh. Umarap ka. Umarap ka kay Ninong. Ninong, harap. Dali.
Dito ka humarap, kay Ninong mo daw, oh.
Hindi, doon nakarap sa Tres Marias yan eh.
Oh, ay, daig si Ninita.
Ba, papakanta, pasayawin mo si Ninita dyan.
Talo si Ninita.
Sayaw ka nga, Ninita.
Walang yaya.
Galing yan eh.
Talo sila tita, no? Talo.
Talo, talo yung Tres Marias, oh. Alam mo kayo, ha? Ha?
Nakahanap ng, nakahanap ng katapat yung Tres Maria.
Wala. Ay, kayang-kaya na ni Ninita yan. Nahihiya lang yan si Ninita. Partneran mo, ha? Maylin.
Partneran mo.
Partneran mo, May.
Mayroon partneran mo kung sa ano.
Ako pa partner dyan.
Si Ate Mylene, dali. Ama Ate Mylene. Oh, dali, oh. Pag okay ni Ate Mylene. Wala ka pag-urap.
Nagtuwa po yung Tres Marias, oh. Dahil ang galing magsayaw nung my birthday. Ha?
Dito ka, dito!
Naka-heels ba? Tinga! Wow, ang ganda pa pala ng sapatos niya, oh.
Nasa grabahan pa yan.
Ah.
Tinalo kayo Tres Marias. Nasa graba pa si Mona.
Pa.
Pa.
Magulaw, magaling ka?
Wow, talo si
Wah! Patigas yung baywang ko ah.
Oh.
Wah!
Hindi ko nga alam kung paano ba yan.
Talaga.
Ah, di ba? Ganun lang eh. Kayo nga.
Eh, wala. Wala ang sasayaw. Nga muna. Turuan mo ako muna.
Lubungin mo, dali, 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 dali.
Ma, ma, dance na kayo muna. Dali!
Kinain to? Papa.
Ayan, dumating po si Boss Alan. Ito po yung boss namin.
Yun po yung nakakaalam sa amin solar. Kaya po kung gusto po niyo umorder ng solar, yan po, yan po lang kayo <laughs> mag-message yan. Kung dalawa na yan si... Ano ba tawag sa'yo, Tita B?
Bon.
Pare Pinong.
Si Brad T V.
Ah, Brad T V at saka si...
Wait lang.
Ay, doon sa isa, anong tawag doon?
Sa P B Team Solar po, yan, sa lahat po ng gusto mag-order ng uh, solar, uh, maaari lang po kayo mag-message dun sa P B Team Solar na may one hundred seven K followers sa ating Facebook page at doon po kayo magme-message para po sa details kung paano po yung transaction ng mga ganun.
Ah, si Missus Ah, si Missus Ma Mana, Judy! Tawagin mo si Mama, tawagin mo. Tawagin si Mama. Andun ko sa bahay. Sa bahay.
At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga customers ng P B Team Solar.
No? Yung Tres Marias, ayun, no? Kain na ulit kayo. Ha? Net.
Saan sila pumunta?
Mamaya panoorin natin.
Mga isang litro yung ano ron. Nilagay namin.
Gabi nang dumating. Kaya ito po yung aming inaantay. Dumating na. Ayan.
Hi.
Pero okay.
Yan, ay, ay. Mano talaga si Kuya Jun ah.
Ang baby ko, birthday ang...
Una. Magkamukha pala kayo niyan eh, oh. Oh.
Ate Maylin, Ate Maylin.
Ang kamukha pala daw ni <laughs> Nino?
Si Angela.
Si Angela?
Yung kapatid niya.
Ah, oo nga. Kamukha nga. Isama mo na Maylin niya sa bahay.
Maylin Gamay daw.
Maylin maliit.
Oh, ayan. Nagpasingit pa, oh. Nagpasingkit pa siya, oh.
Maylin Gamay.
Tama si Mona.
Maylin Gamay.
Hindi pa pumunta sila, no? Parang din.
Ha?
Kanina pa nag-ano si Eric.
Ayan ba si Angela?
Ko nakita. Nag-ano si Eric kasi si Eric
Ayan ba yan? Ah, ayan pala si Angela, oh. Kapatid ni Maylin, dumating.
Mahal din. Hindi ko na inabot eh.
Ikaw, servisyo naman si Eric.
Buong una na una na eh.
Ayan ba si Maylin Gamay?
Ah, mahaba.
Ayan na. Oh, malamang, dali mo na Maylin yan. Namiss niya si Maylin Gamay.
Take out, oh.
Ayan, pauwi na kami.
Lagay mo sa rep.
Ay, may take out pa sila, oh.
Ay, baka hindi pa nakain si P J. <laughs> Lagay mo sa rep ko. Tama yan. Ay, salamat.
Mm-hmm.
Baka hindi pa nakain.
Salamat. Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, suporta sa aking channel at, at ganoon po rin sa buong P B Team. At ingat po lagi tayo.